Oy, GPC, magluto ka na. Anong oras na? Sabawan mo na yung isda dyan sa ating rep. Nilabas mo na yan, yung simpleng sabaw lang. Para malambot ang pagbigay sa'yo ng pagkain ng manok. Go na! Simulan mo na! Simulan mo na, GPC!
Sige mga kabraid, simulan na natin. Tara, sundin natin ang ating commander mga kabraid sa ating pang-araw-araw. Magluto tayo. Samahan niyo ako. Ipakita ko sa inyo ang simpleng pagluluto ng sinabawan natin ngayon mga kabraid. Na tara na mga kabraid, let's go! So ayun nga mga kabraid, for today's video mga kabraid, for today's video po mga kabraid, tayo ay magluluto po ng sinabawang tubig mga kabraid. Ay ano pala, sinabawang isda mga kabraid, isdang dagat mga kabraid. Ang tawag nito dito sa Maynila is ay alumahan. Doon naman sa Bicol namin ang tawag is buraw-buraw tsaka matambaka mga kabraid. So tara, samahan nyo kami mga kabraid. Mag-prepare tayo ng ating mga gagamiting sangkap mga kabraid. Siyempre, hindi mawala-wala ang kalamansi mga kabraid, pampanamis-namis ng lasang sabaw mga kabraid na isda. So pang kontra siya sa lansa at sa kung ano-ano pa. At siyempre, dagdag bitamina sa ating pangatawan, citrus mga kabraid. Mayroon tayong nilagay na ano, naka-ready din at kinukurot-kurot din ni Ma'am Gabs na dahon ng malunggay tsaka talbos ng kamote. Pero syempre mga kabraid, maglalagay tayo ngayon ng kamatis mga kabraid. Dahil konti lang ang nabili nating isda, for one good meal lang po ito. So kailangan nating lagyan ng pampanamis-namis din, pampalasa at syempre dagdag sarap ang ating apat na pirasong kamatis mga kabraid. 10 pito.
Wow.
10 piso po ang kantidad niya, kantidad ba. So hugasan siyempre natin bago natin get-getin. Tapos magpakulo tayo ng sibuyas mga kabraid. Tapos isasama natin itong kamatis mga kabraid. Papakuluan na natin na papakuluan para yung lasa ng sibuyas tsaka kamatis magmix na po doon sa tubig na pinapakuluan natin. So habang nagagayat mga kabraid, si Ma'am Gabs naman doon ay nakapokus po sa pag kukurot-kurot mga kabraid. Yung hihimay ba? Kumbaga sa ano tawag, hinihimay niya na yung malunggay. So ito ay sa pamamagitan po ng premiere video. 13 minutes po ang suma total na sinasabi, yung total product of our video, ang haba po, ang oras, yung bang ano ba, extended ano ba natin, yung pang normal nating pag-premiere mga kabid na haba is 13 minutes video mga kabid. So sana may mga paharang, huwag nyo naman pong i-skip at Ano rin yan, barya-barya din po yan mga kapatid. Maiipon din yan mga kapatid. So ayan no, mga kapatid, maraming salamat sa patuloy na kumakaway yung nandyan dyan, no. Yung nandyan mga kapatid, oh, ayan no, yung nakikita ko nandyan. Maraming salamat sa iyo, lalong-lalo na si Ma'am G Mix Vlog mga kapatid. Maraming salamat sa pagsabit mo kanina at ngayon at sa mga susunod pa kung sisipagin pa. Maraming salamat Ma'am Gima, Gima Mix Vlog, maraming thank you po. So syempre ang mga ka-team natin, isa-shoutout na natin ang ating mga ka-team na laging nandyan at very supportive. Mga kabid, ang bago natin ka-team na si Ma'am Irene Jordan. Maraming thank you Madam Irene Jordan. Sana po ay bikitan nyo ng dikit na dikit talaga yan si Ma'am Jordan at kaibigan natin yan. Isa yan sa nagpapalago sa amin ngayon sa YT namin. Isa yan sa tumutulong sa amin sa mga views. Isa yan na kailangan din naming suklian at tulungan. So kasama namin yan sa team, Ma'am Irene Jordan. Naman po sa ating kaibigan dyan. At si Mama Lilit, Life in Troubles mga kabraid. Maraming salamat sa iyo Ma'am Lilit. Magagandang videos niyan ni Ma'am Lilit. Tsaka yung ating kaibigan na si Sir Saijin Hunter, ang ating pinaka-supportive na kaibigan mga kabraid. Yung kababata ko yan si Sir Saijin. Noon pa man, puro nakatatawanan ng aming mga ano, pag nagsama kami ni Sir Saijin Hunter, walang pagsasamang may kasamang kalungkutan. Puro katatawanan mga kabraid. So napakabait din pati ng nilalang na yan. Yung nilalang na yan mga kabraid, napakabait. So lahat kasama natin yan doon, kababata natin, takbuhan doon, takbuhan dito, dadala yung mga kalapati natin. So ayan o, Sir Saijin Hunter, maraming salamat sa iyo sa pag-stay mo, pagkaway-kaway Sir Saijin Hunter. Ito Sir Saijin Hunter, oh, simpleng paglalathala sa ating mga kaibigan. Premiere videos. Syempre pasalamat din tayo sa madalas na this past few days yung mga madadalas nang pumupunta. Ma'am Winnie De Leon, pero syempre si Sir Dennis Vlogs, at ang ating si sandok natin, si pag na-imagine ko yung sandok ba, yung ay mga kabait, si Ma'am Ceros HK.
Oh yes.
Napakabait po ng taong to mga kabait. So at sana po ay lagi tayong magtulungan <clears throat> para sa ating mga sarili-sariling bahay ng pag-YT, mga sarili nating paglalathala, kung ano yung style nyo, kung yung iba yan yung style nyo dyan isa tumututok lang sa puno, yung iba dyan puno ng avocado, okay lang yan. Andito lang kami. Pa kung yung iba dyan na puro magagandang videos, puro travels and outgoings, outdoors, Ma'am Lilit, Life and Travels, ayan. Kung gusto nyo naman pong medyo mayroon kayong masasandigan, si Ma'am Irene po, open credit po ang kanyang tindahan dyan, Ma'am Irene. Maraming thank you. Baka naman, Ma'am Irene. So, ayan siyempre mga kapatid, si ating may bahay na si Ma'am Gabs Mix Vlog.
Ma'am ano pala, Ma'am Gemma, na very supportive. Every time po na mag papamember kayo or basta pag nakita nyo nga ano, mapalipadan nyo yan, antimano gagawa ng paraan niya para makasukli sa inyo mga kabird.
Yes!
Kagaya namin, nagpa-renew-renew lang kami, antimano may ano yan, may pabonus na sinasabi.
Wow.
Dagdag lakas sa ating, dagdag kolorete sa ating bahay, dagdag pwersa, and then syempre napakabait mga kabird si Ma'am Gemma. Si Ma'am Winnie De Leon, si yung mga nakaraang pumasyal sa atin, si Ma'am Lynn SG Life, maraming salamat sa iyo binibining ni Lynn SG Life, yung napakaganda nating kaibigan, si Ma'am Lynn SG Life. Siya po ay isang taga-ibang ano, taga-ibang dako ng mundo natin, taga Singapore. Singapore ba yan si Ma'am Lynn SG Life? Tapos ang ating si Ma'am Just Elise. Ma'am Just Elise, maraming thank you. Hong Kong din yata to si Ma'am Just Elise. Maraming salamat. Ibiruin nyo mga kabird. Mayroon na tayong mga imported na kaibigan mga kabird. Marami yan. Sir Nelson Mix Vlog, Sir Nelson Mix Vlog, Dennis Vlogs, at marami pang iba dyan mga kabird. Si Kunyang TV, si Osi Finay, yan mga malulupit nating kaibigan. Ma'am Osi, maraming thank you ha, sa iyong patuloy na pagsabay dyan.
Wow.
Ma'am Gina Ramos, maraming salamat sa pagpasyal-pasyal mo. Dati yung ano, si Ma'am Eden Mix Vlog mga kabird, maraming thank you din po. So ito mga kabird, oh, hinugasan na natin. Hinugasan na natin, binawasan na natin, lininisan na natin, at ayan oh, ready for ano na yan, for ano na natin, pag sasalang na. Pag nahugasan na natin yung ating isda mga kabird, aasin na lang natin ng konti, tapos ready to ano na yan, preparation for palalangoyin ulit natin yan siya sa kumukulong tubig mga kabird, para po mahanap na natin ang hinahanap nating lasa mga kabird, ang ating sinabawan at kinalamansi ang ano, alumahan. Ang tawag sa Bicol namin ito, doon sa Bicol namin is cocido. Cocido po. Parang Japanese ano siya, parang Japanese word, cocido. So ayan oh. Pero napakasarap nito mga kabird. Napakasustansya pati kasi depende sa ilalagak mong panangkap na gulay mga kabird. Kagaya ng malunggay, naku, hik-hik sa ano yan, hitik sa vitamins mga kabird. Tsaka yung syempre para sa mga ano natin, pampapula ng ating mga dugo mga kabird, para sa mas maayos na ating blood circulation ng ating gulay na talbos kamote mga kabird.
Yes!
Pero syempre ayan oh, apakasarap niyan mga kabird. Lalo na ngayong panay ulan, walang tigil at talagang consistent ang buhos ng ulan mga kabird. Talagang ito ang masarap higupin mga kabird. Higupin natin sabaw nito, napakasarap. Kunting piraso lang ito. Dahil po pang ano lang, pang one meal lang. Yun lang ang kaya ng budget para bukas. Iba naman, mayroon naman pang bukas or something like ano no. No, bumili rin si Ma'am Gabs ng ano, ng ayun no, tulingan mga kabird, tambakol daw ito.
Tambakol. So ayan, no, sabi niya pangbukas natin yan. Pangbukas natin, linisan mo na yan, asinan mo na yan, tapos lagyan mo ng asin, tsaka iimbak natin sa ref para bukas papaksiwin mo yan mga kabreed at saka gagataan natin.
Oh, yes.
Lalagyan lang ng malunggay and then goods na goods na yan for the next pang extend natin ng ating pang araw-araw mga kabreed. So ayan, oh, ginawa ko na syempre lahat ng utos ng ating commander-in-chief mga kabreed sa ating bahay ay kailangan na properly nasusunod.
Yes!
Talagang well done na sinasabi. So syempre gawin natin ang dapat para yung paghingi natin ng pagkain ng manok mga kabreed, pag in case of emergency na, mayroon tayong masasandalan mga kabreed. So ayan, oh, balutin natin ng plastic para hindi sumingaw mga kabreed dahil mayroon niyang asin sa rep. Hindi maganda ang may asin ka na sumisingaw sa rep kasi kakalawangin ang iyong freezer mga kabreed. So ayan mga kabreed. Oh. Tara, samahan niyo ako. Tara, medyo mahaba ito mga kabreed kasi syempre 13 minutes video mga kabreed. 13 minutes ang ginagawa ko. Kunting kwento-kwento lang sa iyo hanggang sa hindi nyo na mamalayan. 13 minutes na. So ayan o, pakita ko sa inyo ang ginagawa ni Ma'am Garbs Mix Vlog ah. Yung pagkurot-kurot, paghimay-himay ng ating mga panangkap na gulay. Ito yung isa sa mga, yung medyo pait-pait nito. Yung katas nito mga kabreed, tapos yung katas ng talbos kamote, tapos yung katas ng ating pinakuloang isda. Naku, pag nagsama-sama mga kabreed, paghigop mo, sarap mga kabreed. Ang sarap ng paghigop natin yan. So tuloy-tuloy lang. Ang premiere namin is halos daily. Sabado ang pahinga po. Sabado kantahan kami. Nag-aaral naman kami magkanta-kanta kasi doon naman masaya ang mga tao. Ang mga kagaya namin medyo na ano na, medyo ano na, medyo nasa mid ano na, mid-age na po. Masaya na. Ito na yung hinahanap namin, yung medyo may kanta-kantahan, enjoyment. Basta po kami ni Ma'am Gabs mga kabreed, kami ni Ma'am Gabs, kami mag-asawa, kung ano lang yung nagpapasaya sa amin or something like ano nangyayari sa amin sa isang araw, pilit namin nung inalalathala para for recall purposes mga kabreed. Pagtanda natin, maaalala natin yung mga kabulastugan natin ba, yung mga medyo katatawanan sa ating pag-YT mga kabreed. So ayan o, kumukulo na mga kabreed, kumukuro-kuro na mga kabreed. I-ready na po na natin ang mga ating mga sangkap, ang ating mga panglagay. Primerang sangkap ang ating isda mga kabreed. Ilalagay na natin yan dyan sa kumukulo dahil umiba na yung kulay ng ating sabaw. Ibig sabihin yung katas ng kalamansi o katas ng ating kamatis at saka sibuyas mga kabreed ay talagang nag-ano na. Ayan, nilagay na natin ang malunggay mga kabreed. Nakikita nyo naman, ang nakikita nyo na naman, na nakikita nyo na naman mga kabreed. Ayan na. Ayan na. Tapos titimplahan na natin yan. And good for ano na yan, good for one meal and good for 3 persons mga kabreed. Mga isang tatlong piraso lang kami dito. Hindi kailangan magluto ng madami-dami mga kabreed. So maraming salamat mga kabreed ha. So syempre, ilathala ko lang yung sistema. Syempre 7:45 si Ma'am Irene Jordan.
Yes!
Tapos tatalon siya sa akin.
GPC Backyard. Tapos kaming dalawa, tatalon naman kay ganito, kay Ma'am Gabs Mix Vlog. Tapos tatalon kay Ma'am Lilith Life and Travels. Tapos tatalon kay Sir Saijen, and then tatalon mga kabreed. Talon ng talon. Walang ano, araw-araw talon ng talon kay Ma'am Zeros HK mga kabreed. So maraming salamat ha. Sana po malaman din namin ang mga fix ninyong frame, mga fix ninyong paglalathala. Sinusubukan namin ang ginagawa namin pag panunukli ang mga last video mo is na nag-ano kami, nagkukunik kami, nagbabakas kami, and then natulungan lang sa pag-YT. Kung ano lang yung masaya, doon lang tayo. Kung ano lang yung medyo nagpapagaan ng loob natin, doon lang tayo mga kabreed. Yung mga tipong hindi sa atin nagpapahalaga, ay huwag nyo na lang din pahalagaan. Ganun lang, give and take. Kung ano yung itinanim mo, yun dapat ang aanihin mo. Yung mga bagay na hindi maganda para sa'yo, alisin mo yan. Kung medyo maisip ka mga kabreed, bawasan mo yan. Kung medyo ano, basta tuloy lang. Kung ano lang ang ano, kung ano lang yung mapapadrama na naman tayo nito mga kabreed, makakantsawa na naman tayo. So ayan o mga kabreed, oh, kumukulo na, makikita nyo naman. Sasaktuhin lang natin ang ano niyan, ang kulo-kulo. Ilalagay na natin yan oh. Patayin natin ang apoy, tapos ikalat natin yan sa ibabaw, tapos takpan, tapos kunin na ang pinggan. Maraming salamat mga kabreed.